A few moments later.
Yun mga kabay, magandang gabi. Ah, uh, siguro ba natin yan na tali na tayo sa payaw mga kabay. May kalakasan ng agos mga kabay, mag-antay tayo mamaya. Baka unlak tayo. So ngayon na uh, ito, lang tayo, maghintay tayo sa hina sa agos. Tayo tayo mamaya. May update update talaga tayo mamaya mga kabay.
One eternity later.
Yun mga kabay, umaga na. Handa ito yung lambat mga kabay. May dumating na nagsubid-subid siguro sila. Nasa four forty na tayo. May may area natin yung lambat mga kabay. Kasi area pa tayo sa target natin. Mga kabay, good morning, good morning. Ah, yun mga kabay, tapos tayo sa pag ari sa lahat na lambat natin. Ah, lahat na target inarya natin. Medyo mataas-taas yung target na inarya natin. Yung palabo natin doon sa payaw, yung isa tinali natin. Yung naglabasan ng mga isda mga kabay. Yun oh. Lumalabas mga kabay. Maraming isda na lumalabas. Yun oh, kahit kaan sa titingin oh. Isda lumalabas. Yun oh. Hmm. Naglabasan mga kabay. Yun oh. Hmm. Maraming isda na lumalabas. Yun oh, no, palap, palapit sa atin. Baka matamaan sa lambat natin kasi yung lambat natin nandiyan lang sa kilid oh. Yun oh. Dami. Dami mga kabay, dami. Baka ma kuan yung kuan natin masapol. Hmm. Yun oh. Hmm. Hmm. Yun, palapit sa mga palutang natin, sa lambat natin, palapit na. Yun oh. Grabe, dami isda. Natin yung palabo natin mga kabay. Tingnan natin baka mayroon ng isda doon. Yun oh, lumalabas mga kabay oh. Ang dami mga kabay oh. Sa pikas kabila mga kabay oh. Hmm. Super dami yung isda mga kabay.
Yung puntahan natin yung palabo mga kabay. Baka may nangyari na doon sa palabo natin. Kasi na mayroon tayong parang napansin kanina nga, parang yung palutang na isa parang nabigatan na. Baka isda yan, isda yung nakabigat. Okay, let's go. Hayaan lang natin yung target natin dyan. Mayan na natin hilain. Ihila natin mga kabay. May ilang piraso na napansin natin sa lambat natin, oh. Baka doon sa ilalim. Marami-rami doon sa ilalim. Yun, oh. Kapal ng mga uh, kuan mga kabay, lumalabas eh. Kuan mga kabay, lutangan yung isda. Yun mga kabay, ipakita ko sa inyo yung huli natin sa lambat mga kabay, oh. Yun oh, sa ilalim oh. Isang bantal. Isang bantal lang mga kabay. Yun oh. Hindi natin alam kung marami yan. Yun. Hmm. Kabay oh, sa ilalim oh. Wow. Huli yung palabo natin. Yun oh. Isang bantal mga kabay. Parang bola na sumirsirkulo lang yung huli natin. Uy, update lang kayo mamaya mga kabay. Kasi ihili, i, mamaya na natin tanggalin. Kasi yung target natin doon na sa malapit na sa isang payaw. Yun eh, update ko lang kayo mamaya. Mamaya natin tanggalin pag tapos siguro sa paghila sa target. Yun, good morning, good morning sa lahat ng kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malaking shout out sa inyo na lahat dyan. Magang umaga na.
A few moments later.
Yung mga kabay, tapos yung palabo sa paghila natin. Yung huli natin, mamaya na natin tanggalin mga kabay. Mamaya natin tanggalin yung huli natin. Ang kapal sa oh, mga kabay. Oh. Labasan ng mga isda. Grabe.
One eternity later.
Yun mga kabay. Uh, update sa naghila tayo sa target mga kabay. Ah. May huli mga kabay. Isang banata pa lang yung na, natapos natin sa paghila. Yung puti-putian yung mga isda mga kabay. Oh. Ilalim. Taas-taas pa yung hila, hila natin na target fishing. Yun, ah, mayroon na tayong natanggal dito mga kabay. Oh. Na sa mga anim kilo na.
Baka dami-dami pa yung hindi pa natin natanggal siguro. Kasi, kasi medyo pa mataas yung lambat na hindi pa nahila natin. Yun, update-update lang tayo mga kabay kasi yung lagyan na sa cellphone natin nasira. Ating yung kuan mga kabay, uh, i-order natin na stand, lagyan na sa cellphone. Update-update lang tayo mga kabay. Yun o, puti-putian doon sa ila ilalim oh, sa unahan. Sa yun oh. Okay, update-update tayo tayo mga kabay. Yun mga kabay, uh, update sa natanggal natin mga kabay, nasa mga malapit na mag sampung kilo mga kabay. At sa ilalim mga kabay, oh. Puti-putian yung sa ilalim. Yun, ah, isang mahigit pa isang ba, na, banata yung ihila pa natin. Yung huli natin sa palabo hindi pa nat tanggal oh, nandyan lang. Yun mga kabay, katapos lang natin sa paghila mga kabay. Okay, let's go na tayo mga kabay. Ah, pauwi na tayo. I- uwi natin yun, tanggalin yung huli natin na sa palabo. Hindi pa natanggal. Dito sa huli sa target mga kabay. Oh. Hindi pa na puno na yung isang balde. Dito mayroon pa dito na hindi nasilid. Okay, update ko lang kayo mamaya mga kabay sa pagkatapos sa pagtanggal sa palabo kasi yun, hindi tayo nakabidyo. Yun, mga kabay, uwi tayo mga kabay. Yung huli natin, oh. Tanggalin pa natin. Hindi pa tayo tapos mga kabay. Update-update lang tayo mga kabay. Hindi tayo tapos.
A few moments later.
Yun, ah, dito na tayo sa bahay mga kabay. Yung mga pogi oh. Pogi boy.
Hey, welcome to my vlog. Oy, vlog, shut down. Shut down.
Tamarong gahapon. Oh, nauna maghurot ang tamarong.
Oh.
Ako, medyo ko pili is isda man.
Ang uman, allergy man. Ako lang kay madugay kaon.
Bumba. Dito. Namalit ko ba na?
Hmm.
Ah, piliingan.
Nindot ni Ting kay sagol imong kuha og tamarong.
O sa kuha ni payaw ning bundak og palabo.
Mapili man ni ah kani tamarong. Ang kani tamarong.
Hmm, kining lason.
Hmm.
Uban na gagmay ang target nako gamay ra. Ano may kilo siguro. Ah, siguro.
Kani kapin.
Gamay kay sulod eh, bitik barasa. Hindi ko nimo gamay ko nimo kay murag di man siya mura siya magbasa.
Ini tamarong te dia. Dos dos treinta.
Ay pura na da.
Dire baligya diha.
Sa sa talo.
one ninety, one ninety ring tamarong ra.
Dito gud sa mo, dito gud sa mua kay naay mananagat po dito na ba sila mga pambot sa sa ba. Ila pang suroy-suroy sa mga balay-balay. Mo nang ila
Merkado.
Wala baron mao ni mao ni tamarong ra.
gibaligya ra tag two hundred.
Tamarong sa merkado diferensya ba?
Nya mag-apat po sila ato kay pautang naman po nila kay kuha sila mga bana.
Oh, mo yun. Hmm.
Ay, ay di naman makuan ko alagi. Mabitan niya ako pautang lang nako ako ah.
Oh. Swerte sila yung papautang <laughs> dito sa sa ubos wala pautang.
Pero mama pero mamaya raman hinuon.
Is oh, good.
Pero lagi mga gahian mayad eh. Nasa mga gahian.
Imong awayo.
Adi di na bayad sa matag matagag sa
Hmm, bati man mga atong awayon pod.
Matabla niya.
Di wa may ayo ato negosyo kung mga wera.
Ito.
Luoy lang ta.
Tabla.
Bisag pungo.
So,
Bisag pungot. Mabalo pag tinapar po.
Marong.
mga
Kulab.